Asec, good morning. Welcome sa Double Weng sa Double B Radyo na, T V pa.
Gandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Double Weng, Weng and Weng. Magandang umaga
Salamat sa oras.
Yes, sir.
po sa lahat ng taga-subaybay.
O, yun yun ang una kong tanong, Asec de Mesa. Bakit po, ano nag-udyok kay Secretary Francisco Tiu Laurel na iutos po ang audit sa ating mga farm-to-market roads?
Uh, Weng, uh, kita naman natin base sa cue galing sa ating presidente na ito nga, ma- masinsin yung pagbusisi doon sa mga ongoing infrastructure projects. Uh, minabuti na ng ating kalihim na uh, i-audit at i-review yung mga ongoing uh, farm-to-market roads. Ito yung mula uh, twenty twenty-one hanggang sa kasalukuyan na nagawa ng mga farm-to-market roads.
O, kasi ang, ang pag sinabi kasi nating infrastructure, mga kapuso, hindi lang ito flood control projects eh.
twenty. Mm. Mm.
Lahat ng pagawaing bayan ng gobyerno natin at isa dyan sa pinakamalaking bahagi niyan, taon-taon sa ilalim po ng budget natin ay ang farm-to-market roads. At nasa ilalim po ba ito lahat, um, Asec, ng Department of Agriculture or paano ba ang implementasyon ng ganyang klase ng proyekto?
Or D P W H.
Oo.
Kaya, Weng, uh, itong farm-to-market roads, bagamat uh, ang pondo niyan ay nakalaan uh, simula uh, sa Department of Agriculture, yung identification at saka validation, yan yung trabaho ng D A when it comes to uh, farm-to-market roads.
Mm-hmm.
Pero yung uh, bidding, commissioning at saka implementation niyan, nasa D P W H.
Mm.
Mm-hmm.
And then, pagka simula ng taon, pag naaprobahan yung General Appropriations Act, yung pondo na nalagay sa D A, automatically itatransfer din niya agad sa D P W H dahil sila rin nga yung magbibidding.
Mm.
So talagang nasa D P W H din.
Opo. Tapos, syempre, opo, ah, syempre, Asec, eh, dadaan ho yan sa mga kontraktor.
But of course, yeah, go ahead.
Di ba? May mga
Sino ang namimili ng kontraktor para sa farm-to-market roads?
Uh, uh, bidding na nga yan, ang gagaling na sa
Oo, so sa D P
sa bidding, oo.
D P W H. So wala kaming uh, wala kami
W H na ito.
Roll.
sa ano sa identification ng contractor.
Mm-mm.
Mm-mm.
So lahat yan sa sa D P. Yun
Mm-mm.
Mm-mm.
nga, uh, bagamat sa D A yung tinatawag natin na pag, pagpili at pag-validate ng mga sites.
Mm-mm. Mm.
Pero unang-una, pa, para lang, oo, malinaw partner, gusto ko maintindihan ng, ta- ng lahat, ano ba yung farm to market road?
Pero yung... Go ahead, Weng. Go ahead.
Kasi iba-iba yung uh, nakikita natin. Meron pa bang farm to market road dito? <laughs> Halos, meron pa ba tayong mga farm tapos lalagyan mo pa ng road, di ba?
<laughs> Meron pa bang farm? <laughs> Road. <laughs> Galing mo doon.
Oo.
Yeah.
<laughs> Asec, go ahead.
Ah, actually, ito yung mga maliliit na karsada. Ah, classification niya kasi mga barangay roads or feeder roads sa mga kanayunan.
Mm-mm.
So may mga classification kasi, ah, from national, provincial, municipal roads. So ang farm to market roads mostly are barangay roads, ah, doon sa mga kanayunan.
Mm. Ah, kasi, oo.
Para lang mayroong dadaanan na hindi rough road ang dadaanan ng produkto natin at mga makinarya, papasok at palabas ng
Mm, tama, tama.
Oo.
mga sakahan natin.
Oo, kasi ang
Okay.
Correct, correct.
ang ang isip eh pag may mga mga palayan, tapos syempre mahirap ang uh, transport noon.
Mm.
Maglagay ka sa gitna ng dalawang palayan ng daan para diretso makakalabas.
Correct.
May may daanan sila. Tama ho ba 'yon? Ganun, di ba? Ganun yung pagsasalarawan?
Yes, yung, yung farm to market roads, ang main intent niya, ah, tama, i- i-connect yung ating production areas doon sa mga existing road network.
Mm.
Kaya yung mga criteria natin, ah, yan ang nakalagay na doon sa mga existing orders ng, ah, ating kagawaran na dapat, ah, una, kukonekta siya doon sa mga production area leading doon nga sa market or leading sa processing centers.
Mm-mm.
Mm.
Pangalawa ay kukonekta siya doon sa mga, ah, karsada na, ah, national,
Mm.
Mm.
municipal, at provincial. At pangatlo, dapat kasama siya doon sa, ah, meron na kasi tayong tinatawag na F M R Network Plan.
Mm-mm.
Mm. Farm to Market Road Program.
Meron tayong, meron tayong sinusunod na farm to market road plan.
Yes, oo.
Okay, para
Inutos siya ng ating Pangulo, ah, nung umupo siya, ah, sabi niya talaga kailangan hindi basta-basta lang na mag-propose uh, ng F M R at dapat magkaroon talaga noong, ah, plano kung paano isasaayos at kaya nagkaroon ng F M R Network Plan.
Oo. Mm. Mm. Okay. Um, kung sa Metro Manila, ay sa buong Pilipinas, di ba wala nga daw flood control master plan? At least meron tayong pinag-uusapan na farm to market road plan.
Mm.
Ngayon sa A S E C, gusto ko munang malaman, network plan.
Network Plan.
Network plan.
Gusto ko munang malaman yung inventaryo natin ng farm to market road, yung existing ngayon, A S E C. Gaano kahaba ito? At saan ang pinakamaraming farm to market road?
Yung base doon sa huling inventaryo, yung kinakailangan na haba sa buong bansa, nasa mga mahigit hundred thirty, hundred thirty-one thousand kilometers.
Mm-mm. Mm-hmm.
So yung nagawa na, uh, around seventy thousand kilometers. So may mga backlog na around sixty-seven thousand, uh, kilometers pa na dapat gawin.
Mm-mm.
At, uh, karamihan nito talaga nasa mga, sa mga iba-ibang areas.
Mm-mm. Kailan pa yung target na ito, yung one hundred thirty-one thousand kilometers?
So, ah, ano yan, talaga, kailangan talaga yan. May, wala namang target, ah, person na ano.
Mm-mm.
Ang, ang kailangan talaga dyan, maisaayos agad kasi ang, ang problema kasi pag wala tayong F M R, uh, kadalasan yung mas mahal ang gastusin, mahirap ilabas ang produkto, uh, kasi yung karsada naman hindi lang naman talaga yan pang, pang uh, agricultural commodities.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Oo. Mm. Opo. Pero
Kapag nagkakaroon ng karsada, base doon sa obserbasyon namin,
Mm, mm.
mm.
nag-umuusbong din yung iba-ibang economic activity, nagkakaroon ng uh, vulcanizing shop,
Mm.
Mm-hmm.
nagkakaroon ng mga tricycle,
Correct.
Mm.
nagkakaroon ng komersyo
Mm.
Palengke.
doon sa mga ano, palengke.
Mm.
Talagang napak ganun kaimportante yung uh, pagtatayo ng karsada bukod doon sa connectivity talaga.
Mm. Okay. Oh, kaya ko po natanong yun, Asec, kasi sabi nga nila, sa dami-dami na po ng pondo na inilaan sa Farm to Market Road dahil ba, noong pang kasagsagan ng pork barrel scam, ay para pong dapat ginto na ang mga F M R natin eh.
Mm.
Sa dami po ng pondong ibinuhos dito. So ang nagtataka lang ako, may backlog pa pala tayong sixty-seven thousand kilometers, Asec.
Ano, ano, anong naging problema? Hindi naman siguro sa pondo.
Yes. Opo.
Uh, ano kasi yan, uh, yung karsada kasi natin, ang, ngayon ang initial estimate ay fifteen thousand, ah, fifteen million per kilometer.
Mm-mm. Mm-hmm.
So yung nilalagay naman na pondo taon-taon, uh, hindi enough para magkaroon ng, ng uh, anong tawag dito, ng significant na numbers uh, every year.
Hmm. Hindi.
Okay.
Hindi.
Kasi siyempre kailangan may
Ah, uh,
Ang mahal,
prioridad.
oo.
ang mahal pala nun, fifteen million per kilometer?
fifteen million per kilometer.
Yes, iba, depende, depende sa ibang lugar.
Mm, mm.
Yun yung average. May mga lugar, of course, na mas mura,
Mm-hmm.
Mm.
may mga lugar na mas mahal, depende kung uh, saang lugar.
Pero, Asec, sino ho ang kunyari may nakita ho o kailangan dito ng uh, uh, ng daan, farm to market road? Sino ho ang uh, o sino ang tumutukoy, uh, sino ang uh, nag-propose, <laughs> sino ang magpo well, alam natin sino magpopondo.
O, sino ang tumutukoy? Nagpo-propose. Mm-hmm. D A na yun eh.
Oo, D A na, di ba?
Oo.
Oo. Sino ang nag sino ang lahat in charge diyan?
Uh, yung D A nga ang mag-ano, uh, mag-identify base sa, of course, sa network plan.
Oh.
Mm.
Pero ano yun, may mga request din galing sa mga governor, sa mayor, sa mga barangay.
Mm-hmm.
Mm.
May congressional insertion sa Farm to Market Road.
Uh, of course,
Dati sakit yan ng mga mambabatas, Asec.
May nag-i-sponsor bang ganon?
Ngayon ba meron pa rin? Opo.
uh, yun din, uh, ang pag-identify talaga ay ano rin. So of course, sa budget hearing ng D A,
Mm.
Hmm.
yan ang ating mga uh, representante kung gaano karami.
Asec, nawala lang, no? Oh, na, na, naputol lang yung inyong signal. Ano kanyo? Uh, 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 ano sabi niyo? Naputol lang kanina eh.
Yeah, eh, eh, yung mga F M Rs galing din yan sa mga request uh, bago ma-validate ng mga regions.
Mm.
May mga nangyayari din na, of course, bubusisiin din yan ng uh, Kongreso.
Mm.
Opo.
Okay, kasi, kasi,
May mga pagkakataon din oh, na may mga pagdating na ano, kagaya nitong taon na to o mga nakalipas sa taon, may mga pumapasok din na mga F M Rs na after ng uh, anong tawag dito, pagbusisi sa budget, uh, talagang mayroong mga insertion din.
Mm. Mm, mm. Opo, pero balikan ko lang, yung sabi niyo one hundred thirty-one thousand kilometers.
Mm-mm.
Yan ho ba ay uh, yan lang ang talagang kailangan nating bilang ng mga farm-to-market roads ngayon? Ah, kumbaga, na-identify na na ito lang talaga yung mga kailangan nating bilang ng mga farm to. Wala nang dagdag daw sa mga susunod pang uh, panahon.
Hindi, tsaka dugtong ko lang, Asec, dahil identified natin
Mm.
Hmm.
yung kung gaano kalawak o kahaba dapat ang kailangan nating F M R, ibig sabihin, identified na natin ang lugar na paglalagyan nito.
Mm. Yes, oo.
At least yung sixty-seven thousand more.
Yes, oh, ide- identified sila. Oh, identified sila lahat at uh, pag na-identify yan, uh, binavalidate lahat yan
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
at naka-geotag. Meron kaming tinatawag na A B M I S, yung Agricultural Biosystems Engineering Management Information System.
Mm. Yun. Mm-mm.
Mm, mm.
Uh, ano to? Website na kung saan makikita lahat kung saan nakalagay itong mga, saan yung natapos, uh, sino yung gumawa.
Mm.
Mm-hmm.
And we are coordinating also. Pag minsan kasi hindi lang D A yung gumagawa ng F M R. Ang
Opo.
Mm, mm.
Agrarian Reform, ang D
Opo.
Yes.
T I, ang D O T, meron din yan, yung kanilang tourism roads.
Oo.
So nakasama rin yan dito sa mga identify na.
Opo. Pero Asec, daw tayo ha, kasi nga, di ba, nung kahit na, na naka-geotag, pero hindi naman daw ho totoo na na-identify na pinuntahan yung coordinates kung saan, wala pala.
Wala.
Ito sa flood control ha.
Oo.
What more, ito pong sa ating mga farm-to-market roads. Yan ho ba ay namo?
Oh, ito'y mga bukid-bukid. Oo.
Yes. Namomo, barangay nga to eh.
Mm-mm.
Namomonitor nyo ho ba yan? May picture ba ho sa inyo na real time o real date, di ba?
De, ito yung magandang tanong, Asec.
Mm.
Yung halimbawa natapos ang project, sinabi sa inyo na geotag na tapos na ito base sa target ang implementation.
Mm. Oo, oo. Na, nagsumite na ng report, completion.
Meron po bang aktual na pumupunta sa proyekto para makitang, ay oo nga, nagawa ang project as specified do sa plano nito?
Mm. Post.
Or ghost?
Oh, oh, uh, recently, uh, talagang mahigpit yung pagpapatupad nitong mga uh, F M R, pati yung mga geotagging. Kaya nagkakaroon ng audit. Uh, of course, nung una, may mga pagkakataon uh, na yung mga proyekto, dahil nga ang ibang agency yung nag-i-implement, may mga kasunduan na dapat bago magbayaran ay merong ganang klaseng report. Pero may mga nare-receive kami ng mga reports initially na yung aming mga uh, regional field offices ay hindi na isasama uh, doon sa mga monitoring, doon sa evaluation.
Mm.
Kaya yun talaga yung uh, binabantayan na baka may posible doon na mga problema.
Oh. Sino hindi nagsasama sa kanila, Asec? Hindi sila sinasama sa mga ocular o
Oh, kasi nga ang bidding at implementasyon sa D P W H, oh, so dapat uh, joint validation yan.
D P W H. Opo.
Uh, kasi nakalagay din sa guidelines, dapat uh, bago mabayaran one hundred percent, dapat merong joint monitoring.
Mm-mm.
So pag minsan nababayaran na, uh, hindi na i-inform ang D A na tapos na yung project as reported.
Oo. Kasi, oo. Mm. So ever since ba meron kayong mga ever since simula siguro, sabi, balikan natin, uh, uh, let's say twenty twenty-one hanggang ngayon or uh, anumang taon, uh, meron ba ho kayo na report na talagang uh, merong ghost project na farm to market?
Uh, base na rin dun sa unang pahayag ni Sec Kiko, uh, merong posibilidad na merong mga nakikitang problema. Kaya iniintay namin yung mga initial validated reports uh, para makita yung uh, ganitong problema.
Mm-mm. Sino ang magre-report ho niyan?
Uh, meron kaming bureau, yung Bureau of Agriculture and Fisheries Engineering, na nagme-maintain noong uh, database at saka technical arm ng D A regarding sa mga uh, ganitong uh,
Mm.
Mm.
infrastructure projects. So sila yung umiikot ngayon na nagsisimula uh, mag-validate nitong mga projects na to.
Mm. So far, initially, ASEC, may nakikita na ba na may kalokohan sa ilang proyekto ng F M R?
Uh, may posibilidad, uh, hindi lang namin masabi pa, at uh, iniintay nga namin yung validated.
Mm-mm. Bakit? Anong indikasyon? Ano yung indikasyon?
Merong indikasyon na may problema, Wen.
Katulad po ng? Hindi kailangan confirm, hindi kailangan ano, uh, kahit
Uh, hindi ko lang masabi kasi I, I'm not, uh,
Mm-mm.
general info lang, wa, ibig ba sabihin wala yung proyekto o substandard?
Mm.
Ganun lang, ASEC. Meron bang nakitang ganong klase ng proyekto ang inyong mga auditors?
uh, I cannot say uh, exactly when, baka magkamali ako.
Okay.
Mm.
Uh, but uh, merong base, yeah, may mga indikasyon na merong mga ilang problema doon sa mga uh, project.
Basta may nakikitang indication. Mm-mm.
Mm, kasi ang paglal uh, pagsisemento lang naman yun, di ba?
Okay. Mm-mm.
Oh, <laughs> ganun lang kasimple.
Yes, paglalatag. Oo.
Wala namang kaila, di ba?
Hindi. Pero ang mahalaga dito, ASEC, sabi niyo nga doon sa geotagging ninyo, uh, alam doon kung sino ang gumawa, pati contractor.
Oo.
So magiging madali yung trail kung sino ang hahabulin natin ng, o ng Department of Agriculture at ang D P W H para panagutin sa proyektong ito or magpapaback job, magpapaback job kayo nang walang sagot ang gobyerno.
Mm.
Ah, kailangan yun kasi talagang pananagutan yun ng mga uh, contractors.
Mm.
Pero uh, karamihan, uh, ako I'm, I'm sure na karamihan ng mga F M R talaga ay Mabusisi yung, yung uh, pagkakagawa doon.
Mm. Oh, sana lang mabusisi ho talaga. Pero yung sa pagbusisi ba initially, doon ho sa labing limang mga kontraktor, doon ho sa flood control, may nakita rin ho ba kayo na sila rin ay meron din uh, kontrata <laughs> dyan ho sa D P W H in charge dyan sa paggawa ng mga farm to market roads?
Uh, isa rin yan sa mga titingnan, Weng, kung yung malalaki.
Mm-mm.
Kasi maliliit lang naman ito na mga proyekto, tapos sa mga kanayunan pa, posibleng hindi nila patulan.
Opo, opo.
Of course, kailangan din tingnan kung meron.
Oo, pero
Kasi ang, ang alam namin, ang ginagawa ng D P W H sa bidding, uh, kina-cluster o pinagsasama-sama nila and then saka nila ibibid out uh, doon sa mga contractors.
mm. Mm. Opo, opo.
Pero kasama yan sa pag-audit.
Kailan, kailan oo. Kailan ho ang deadline nito para malaman na may uh, may problema sa farm to market uh, roads natin?
Uh, dahil napakarami nito, Weng, uh, mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-five at kalat ito sa buong bansa.
Mm.
Dahil ongoing na siya, ina inaasahan na matatapos ito oh, bago matapos yung twenty twenty-five kasi
Mm.
Oo.
September na naman.
Opo, opo.
Isa sa publiko niyo yung result nito, Asec.
Yeah, uh, within within this ano, yeah.
Ipapublish niyo po yung result ng audit.
Uh, I ha I have to defer it to the secretary, of course, kung
Okay.
Mm, mm.
anong ano. But of course, definitely it will be made public at uh, i-report din ito sa atin sa Pangulo
Opo.
Mm.
at kung kinakailangan, pwede ring ibigay ang kopya sa I C I.
Okay, sige.
Uh, very good, very good yan. At least malalaman natin kung talagang merong farm to market o merong farm to pocket roads tayo, di ba?
Alright. Or farm to pocket. Yan. Asec,
Mm.
Partner?
panagutin niyo yung mga nag-farm to pocket road, ha?
Tama, tama.
<laughs>
Oo, hindi na, ano na eh, gising na gising na po taong
Yeah. Uh,
Oo, oo.
bayan at hindi na papayag na hayaan na lang
Di ba?
tama, tama. Oh.
at may makalusot na naman dito. Sa, ang laki na po na nasasayang na pondo ng gobyerno, Asec.
Oo. Tama, tama. Oo.
Kawawa na po ang tao.
Ang ang susunod na bilang uh,
Salamat po, Asec.
Para,
bilangin natin, kalabaw naman. Kung marami-rami pa tayong kalabaw.
<laughs> Totoo
uh,
Oo, malaking tulong yan para makita natin.
yan. Yung nagsasaka.
Oo.
Hindi, ang gusto ko pating malaman, gaano pa kalawak ang sakahan natin, Asec?
Oo.
Sa susunod, ha, pag-usapan natin.
Oo. Oo. Kasi mga
yes.
Oo.
Sige po, sige po.
sakahan ngayon, may mga bahay-bahay na eh.
Oo, totoo yan.
O subdivision.
Subdivision, di ba? Na walang drainage, kaya baha-baha.
<laughs> Ah, ayun.
Daming problema, Asec. Good morning.
Good morning.
<laughs>
Good morning.
Salamat, Asec, ha.
Sige, sa susunod, pag-usapan natin.
Yes.
Yeah, thank
Thank you.
Thank you po. Thank you.
you, thank you.